Kathryn di atat sa movie kay Daniel. How true na di na raw feel umanong gawin ni Kathryn Bernardo ang reunion movie nila ni Daniel Padilla. Ito ay pagkatapos ng kanilang kontrobersyal na hiwalayan na ikinagimbal ng kanilang kafanayan. Napabalita kasing right after A Very Good Girl, ay nakakalendaryo na gagawa pa ang aktres ng isang period film. Si Daniel naman ay magpo-focus sa kanyang dalawang proyekto na kasama si Zanjoe Marudo at ang isa naman ay ang pagsasamahan nila ni John Arcilla. Pagkatapos noon ay nakatakda na nilang gawin ang isang untitled project na ididirehe ni Cathy Garcia Sampana. Ito ay noon pa dapat first quarter ng taon na simulan pero naurong ng naurong hanggang sa pumutok ang breakup ng dalawa. Ayon naman sa paboritong director ng KathNiel na si Direk Cathy, hopya siya na matutuloy pa ang nabanggit na proyekto. Marahil daw ay madidelay lang o mauusog ito. Gayunpaman, ayaw raw naman niyang pangunahan ang ex-sweetheart dahil nirerespeto niya ang pinagdaraanan ng mga ito. Dagdag pa niya, minessage raw niya ang dating magnobyo hindi para kulitin sa proyekto kundi para kumustahin at i-assure sa mga ito kung gaano niya kamahal ang magka-love team. Hirit pa niya, alam daw niyang nakarating na sa mga ito ang kanyang mensahe pero ayaw raw naman niyang sumabay pa sa mga alalahanin ng mga ito bunsod ng kanilang paghihiwalay. Abangers naman ang kibitzers kung maibabalik pa raw ang sweetness ng ex-couple kung sakaling gagawa sila ng reunion movie. Sina Kathryn at Daniel kasi ay isa sa mga transparent love team sa showbiz na hindi o hirap itago ang saloobin nila sa isa't isa.